Kadungis ako kasi mag-prepare ako ng higaan. Sa building ako galing.
Hello.
Hello, ma'am.
Hi.
Bawa kang Bisaya, ma'am?
Oo naman.
Ah.
Kana siya, hindi.
<laughs> Oo. Ingon daw siya.
Oo. Kasi wala Dennis ko ano. May, saan?
Kinali?
Kinali? Asa may kinali?
Dito nahan.
Ano ra din kinali?
Mga 10 minutes lang walking distance. Pero kung kabalo mo motor, sir, pwede mo mag-rent po og motor. Uy, maganda, mas maganda sa personal yung pool nila.
Ha?
Mas maganda sa personal.
Ganda. Ganito na lang pagawa mong bahay.
Ang cool, no?
No, ganito lang. Okay. Alam mo, ang ganda ng CR. Mas maganda to kasi doon.
Ha?
Mas maganda to kasi doon. Oh. See-through. Malapit lang pala Kinali.
Saan yung Ah, okay.
Resorts. Sikat daw yun dito eh. Oh, ang cute ng pool. <laughs> Wow, ang cute. Oh, may pool sa likod. Talagang ano, pang family lang. Ganda ah. Ah, ang cute naman. Ang cute naman, Loy. Ah, sarap lumublob. Ganito na lang kwarto ipagawa mo.
2 3-star Porkos? How is it not? What?
Huh?
If I had like 4 more HP, I could try the 16 Bookers.
Oh, maliit pero cute.
I held it on bench at the last second.
Ah,
Alright, I'll play the ad break. I'll see you guys in a bit.
ang ganda. Very modern.
Wait, early bard? Okay, imagine a world where I start off with Guinsoo's.
Social.
Right here. First item, Boa Rod.
May paganyan-ganyan pa ah. Oh. Wow. Bago pa, no?
Ah,
Galing naman. Ay, lubat.
Ay, shit, wala silang adapt. Wala silang, kala ko baka meron silang adapter.
Ano?
Yung phone dyan.
May phone ka ba dito? Ay.